sa lupa'y para akong inaalon At nalulunod sa batikos ng mundo Sa Diba, may ibang umiwas Hinahanap ang sarili Ngunit di nakakayanan Sa ikaw na tinataanan ko sana na to patungo? Saan na ko patungo? Dahan-dahan natin simulan Muli ang paghapa. 🎵 Ang kagandahan, dahan niya Ang mukhang upang silayan 🎵 Ang payabang kalangitan Oo, ka na Pero di ka nag-isa 🎵 Kahit lumaban ka Parang ako rin.